Sigurado ka bang nakakatulong ka talaga sa iyong mga halaman tuwing dinidiligan mo sila sa greenhouse? Bawat naghahalaman, gustong-gusto kunin ang watering can or hose. Naiisip na agad ang malalaki at masasarap na kamatis at malutong na pipino. Pero paano kung sabihin kong ang sobra mong pagdidilig ay baka siyang dahilan ng pagkakasakit at kakaunting ani ng halaman mo, na isang maling pagdidilig lang kayang sirain ang lahat ng pinaghirapan mo? Ngayon, ibubunyag natin ang limang sikreto sa tamang pagdidilig sa loob ng greenhouse na madalas binabalewala ng marami. Ang pagkaalam sa mga simpleng gabay na ito ay gagawin kang eksperto, hindi lang basta mahilig magtanim sa greenhouse. Manood hanggang sa huli at maiintindihan mo kung bakit hindi pwedeng basta-basta na lang magdilig ng walang kaalaman. Klaruhin muna natin, ang greenhouse ay hindi lang simpleng taniman sa ilalim ng bubong. Ito ay isang saradong ecosystem na may sarili nitong microclimate. Di tulad sa labas, wala ritong hangin na nagpapatuyo sa dahon ng halaman at walang ulan na naglilinis ng lupa. Kaya anumang mali mong galaw dito, doble o triple ang epekto dahil ang tamang halumigmig at temperatura ay kayang manlinlang sa iyo. Kaya naman, ang paraan ng pagdidilig sa loob ng greenhouse ay dapat talagang iba. Kaya, ang sikreto numero 1, ang oras ang inyong pinakamabisang kakampi. At dito nagkakamali ang karamihan sa mga naghahalaman. Marami ang nagdidilig ng greenhouse sa gabi pagkatapos ng mainit na araw. Parang may sentido, di ba? Lumubog na ang araw, kaya pwedeng diligan ng payapa ang halaman. Pero sa totoo lang, ito ay nakakasama. Alamin natin kung bakit. Isipin nyo, diniligan nyo ng sagana ang inyong mga kamatis. Na-absorb na ang tubig, pero ang hangin sa loob ng saradong greenhouse ay nanatiling napakabasa. Sa gabi, karaniwang sarado ang mga pinto at bintana, kaya halos walang daloy ng hangin. Bumaba ang temperatura. Ano ang resulta? Perpektong kondisyon para sa pagkalat ng fungi. Mataas na halumigmig, walang bentilasyon, at malamig na gabi. Ito ay parang paraiso para sa Phytophthora at powdery mildew.
Literal na kayo mismo ang gumagawa ng pugad para sa kanila. Ang mga halaman ay buong gabing nakababad sa tubig at halumigmig, kaya madaling kapitan ng sakit. At sa umaga, baka magulat kayo na makita ang mga unang hindi kanais-nais na mantsa sa mga dahon. Ngayon naman, tingnan natin kung ano ang mangyayari kapag umaga ang pagdidilig. Binibigyan nyo ang mga halaman ng lakas para sa buong araw. Nakukuha nila ang kailangan nilang tubig bago pa man umaraw ng matindi. Aktibong sinisipsip ng mga ugat ang tubig para makayanan ang init ng araw. Lahat ng sobrang tubig sa ibabaw ng lupa at mga dahon, kung sakaling nadiligan, ay mabilis na sumisingaw sa ilalim ng sinag ng araw sa umaga at sa pamamagitan ng bentilasyon sa araw. Walang namumuong tubig, walang peligro. Lahat ay simple at ligtas. Kaya tandaan ang pangunahing patakaran. Ang pinakamagandang pagdidilig sa greenhouse ay ang pagdidilig sa umaga. Period. Dumako tayo sa pangalawang patakaran na madalas ay hindi iniisip ng marami, ang temperatura ng tubig. Hindi ka naman siguro biglang lulublob sa napakalamig na shower nang walang paghahanda, di ba? Ganoon din ang mga halaman mo. Hindi sila masisiyahan sa ganoong matinding pagbabago. Ang pagdidilig ng napakalamig na tubig diretso mula sa poso o balon ay nagdudulot ng matinding stress sa sistema ng ugat. Isipin mo, sa greenhouse, ang lupa ay nagpainit na sa komportableng 20 to 25 degrees Celsius. Nakarelax ang mga ugat, aktibong gumagana at sumisipsip ng sustansya. Tapos, bigla kang magbubuhos ng isang timbang tubig na may temperaturang 5 to 10 degrees Celsius. Anong mangyayari? Isang matinding pagkagulat. Mula sa ganoong biglaang lamig, ang pinakamaliit na ugat na sumisipsip ay namamanhid at tumitigil sa paggana. Ang halaman ay pansamantalang natutulala o tumitigil sa pagtubo. Hindi ito makakuha ng tubig o sustansya mula sa lupa, kahit pa marami nito sa paligid. Bumagal ang paglaki nito. Maaaring malagas ang mga bulaklak o bunga, at ang mismong halaman ay nagiging mas madaling dapuan ng sakit. Ang regular na pagdidilig ng malamig na tubig ay garantisadong paraan upang pahinain ang iyong mga pananim at hindi makakuha ng magandang ani. Ano ang solusyon? Napakasimple. Maglagay ng malaking bariles sa loob o malapit sa greenhouse. Mas mainam kung madilim ang kulay para mas mabilis uminit sa araw. Lagyan ito ng tubig ng maaga. Sa isang araw, titining ang tubig at iinit hanggang sa temperatura ng kapaligiran.
Ang ganitong pagdidilig ay parang mainit-init at kaaya-ayang ulan ng tag-araw para sa mga halaman. Makakakuha sila ng tubig ng walang stress. At ikaw naman ay magkakaroon ng malulusog na halaman at magandang ani. Ang ikatlong susi sa tagumpay na sumisira sa popular na maling akala na mas marami, mas mainam ay ang tamang dalas ng pagdidilig. Maraming hardinero, lalo na ang mga baguhan, ang naniniwala na ang pagmamahal ay pag-aalaga at ang pag-aalaga ay araw-araw na pagdidilig. Ngunit ang labis na pag-aalaga na ito ay madalas na humahantong sa malungkot na resulta. Tandaan, sa loob ng greenhouse, mas mabagal sumingaw ang tubig kumpara sa labas. Ang lupa na laging basa ay hindi isang biyaya, kundi isang direktang banta sa iyong halaman. Una, ang sobrang tubig ay nagtataboy ng oxygen mula sa lupa na lubhang mahalaga para sa paghinga ng mga ugat. Kung walang sapat na oxygen, ang mga ugat ay literal na masasamid at mamamatay. Ito ang tinatawag na root rot o bulok ng ugat. Hihina ang halaman, maninilaw, at halos imposible nang iligtas. Pangalawa, ang laging basang ibabaw ng lupa ay nagiging perpektong lugar para dumami ang mga maliliit na insekto at magkaroon ng amag. Kaya paano mo malalaman kung kailan didiligan? Kalimutan ang mahigpit na schedule tulad ng didiligan tuwing Miyerkules at Sabado. Ang lahat ay nakasalalay sa panahon, sa laki ng halaman at sa yugto ng paglago nito. May isang simple at maaasahang paraan na ipinamana pa ng ating mga lolo't lola. Hukayin mo lang ang lupa gamit ang iyong daliri ng mga 5 hanggang 7 sentimetro ang lalim. Hindi lang hawakan ang ibabaw, kundi ilubog talaga ang daliri sa lupa. Malapit sa tangkay ng halaman, pero hindi masyadong dikit. Kung sa lalim na ito ay tuyo at buhaghag ang lupa, oras na para didiligan. Kung ito naman ay basa at dumidikit sa iyong daliri, ipagpaliban muna ang pagdidilig ng 1 o 2 araw. Ang simpleng pagsubok na ito ay mas tumpak kaysa anumang schedule dahil ito ay nakabase sa aktwal na pangangailangan ng iyong mga halaman. At sa wakas, ang ikaapat na sikreto na direktang nakakaapekto hindi lang sa kalusugan, kundi pati na rin sa lasa ng inyong ani: ang kalidad ng tubig mismo.
Oo, tama kayo. Hindi lahat ng tubig ay pantay-pantay ang benepisyo at ang ipinandidilig ninyo sa inyong halaman ay may malaking epekto. Ikumpara natin ang dalawang pangunahing pinagkukunan, ang tubig gripo at tubig ulan. Ang tubig mula sa gripo o poso ay kadalasang matigas at malamig. Ang ibig sabihin ng matigas ay marami itong natunaw na asin ng calcium at magnesium. Kapag regular itong idinidilig, nag-iipon ang mga asin na ito sa lupa na nagpapabago sa kaasiman nito. Nagiging mas alkalina ang lupa at hinaharangan nito ang pagkuha ng halaman sa mahahalagang micronutrients tulad ng iron at manganese. Nagugutom ang halaman kahit pa puno ng sustansya ang lupa. Bukod pa rito, madalas ding may chlorine ang tubig gripo na nakakasira sa beneficial microflora ng lupa. Ngayon naman, ang tubig ulan. Ito ay tunay na natural na eliksir para sa mga halaman. Malambot ito at wala itong labis na asin. Ang kaasiman nito, bahagyang maasim, ay perpekto para sa karamihan ng mga tanim sa hardin, lalo na sa kamatis. Ang ganitong uri ng tubig ay nakakatulong sa mga ugat na lubos na makakuha ng lahat ng sustansya mula sa lupa. Kaya ano ang gagawin kung bihira lang umulan? Ang solusyon ay simple at nabanggit na natin, ang pagpapatulog ng tubig. Punuin ang isang bariles ng tubig gripo at hayaan itong nakatayo ng kahit isang araw or mas maganda ay 2 araw. Sa panahong ito, ang karamihan ng chlorine ay mag-i-evaporate. Ang mga asin ay bahagyang lulubog sa ilalim at ang tubig mismo ay iinit sa temperatura ng hangin. Sa esensya, ginagawa ninyong mas kapaki-pakinabang at mas ligtas na inumin para sa halaman ang ordinaryong tubig. Maniwala kayo, kapansin-pansin ang pagkakaiba. Narito na ang pinakamahalagang sikreto. Ang sikretong maghihiwalay sa sagana at masaganang ani mula sa pagkadismaya. Handa na ba kayo? Huwag na huwag, narinig ninyo. Huwag na huwag diligan ang mga dahon ng inyong tanim sa greenhouse mula sa itaas. Hindi ito nakakapreskong ulan o hamog tulad ng iniisip ninyo. Sa katunayan, isa itong direktang imbitasyon sa pinakamalalang kaaway ng inyong ani. Pag-usapan natin ang pagkakamaling ito ng detalyado.
Una sa lahat, sunog sa dahon. Bawat patak ng tubig na naiwan sa dahon tuwing maaraw ay nagiging parang isang maliit na lente. Ang sikat ng araw, kapag dumaan dito, ay nagiging focus at literal na sinusunog ang malambot na dahon, iniiwan ang pangit na batik na kulay kayumanggi. Imbis na ibuhos ang lakas sa pagbubunga, mauubos ang enerhiya ng halaman sa paghilom ng mga sugat na ito. Pero hindi lang yan ang problema. Ang pinakamasama ay mangyayari pagkatapos. Tandaan natin, ang greenhouse ay isang lugar na mainit at mahalumigmig at may limitado lang ang sirkulasyon ng hangin. Kapag binasa ninyo ang mga dahon, lumilikha kayo ng perpektong, parang limang bituing resort para sa mga sakit na dulot ng fungi, lalo na sa Phytophthora or late blight. Ang mga spore nito ay talagang gustong-gusto ang ganoong kapaligiran. Mabilis silang dumadami sa basang dahon at sa loob lamang ng ilang araw ay kayang sirain ang lahat ng inyong pinaghirapan. Literal na binubuksan ninyo ang pinto para sa impeksyon sa sarili ninyong kamay. Kaya paano ang tamang pagdidilig? Ang layunin ninyo ay direktang ihatid ang tubig sa ugat. Doon ito kinakailangan dahil ang halaman ay umiinom sa pamamagitan ng ugat at hindi sa dahon. Isipin ninyo ang sarili ninyo bilang isang sniper, hindi isang artilleryman na basta na lang babaril sa buong lugar. Ang target ninyo ay ang bahaging malapit sa ugat. Gumamit ng diligan na may mahabang nguso o drip irrigation system o simpleng dahan-dahang magbuhos ng tubig sa butas na ginawa ninyo sa paligid ng tangkay. Maniniwala kayo, ang inyong mga kamatis at pipino ay magpapasalamat sa inyo sa ganitong uri ng maingat na pag-aalaga na magreresulta sa masaganang, malusog at makatas na ani. Ngayon, ang pinakamahalagang sikreto. Ang sikretong maghihiwalay sa isang masaganang ani mula sa puro kabiguan. Handa na ba kayo? Hinding-hindi, ulitin ko, hinding-hindi ninyo didiligan ang mga halaman sa greenhouse sa ibabaw ng dahon. Hindi ito nakakapreskong paligo, kundi imbitasyon sa iba't ibang sakit. Bawat patak ng tubig na naiiwan sa dahon ng halaman sa loob ng greenhouse ay nagiging parang maliit na lens para sa araw na nagsasanhi ng paso o sunog sa dahon. Pero ang mas malala pa, sa ilalim ng tuloy-tuloy na pagkabasa at init, perpekto itong kondisyon para sa pagkalat ng fungal diseases, lalo na ang nakakatakot na late blight, Phytophthora. Parang literal na kayo ang lumilikha ng perpektong lugar para kumalat ang mga sakit na ito.
Ang layunin ninyo ay direktang idala ang tubig sa ugat, doon mismo sa lugar na kailangan talaga. Isipin ninyo ang sarili ninyo na parang sniper, hindi artilyero. Ang target ninyo ay ang ugat, hindi ang buong paligid. Gumamit ng pandilig na may mahabang nguso, drip irrigation system, or simpleng maingat na idilig ang tubig sa base ng halaman. Maniwala kayo, ang inyong mga kamatis at pipino ay magpapasalamat ng husto sa inyo sa pamamagitan ng masagana at malusog na ani. Kaya buod natin: tamang oras, maligamgam na tubig, pagtingin sa moisture ng lupa, malinis na tubig, at ang pinakamahalaga, direktang pagdidilig sa ugat. Ito ang limang haligi na sumusuporta sa kalusugan ng inyong greenhouse. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Umaasa ako na naging kapaki-pakinabang ang mga tip na ito para sa inyo. Kung may natutunan kayong bago, siguraduhin ninyong mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang iba pang tips at tricks sa paghahalaman. Ngayon, tanong ko naman sa inyo, anong mga sikreto sa pagdidilig ang ginagamit ninyo? O baka naman, nagawa na rin ninyo ang isa sa mga pagkakamaling ito dati. Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Pag-usapan natin.